Parang apologist siya ni ano ni Soriano. Um, he he kept a blind eye sa mga injustices, oppression, saka sa mga inconsistencies. And he may not know it, pero he's a perfect example of a hypocrite. He is a hypocrite. Yan yung hindi niya alam. Um, yung hypocrisy na naitawid ni Soriano sa mga miyembro, na kahit mali, okay lang. Uh, ang loyalty niya na kay Soriano, wala sa mga miyembro na naapi. Maraming nangyaring injustices, uh, oppression sa mga miyembro, pero he doesn't care about that. Kasi ang loyalty niya na kay Soriano. And accomplice din siya sa mga panlolokong ginawa ni Soriano. Nakinabang siya sa perang inaabuloy, pwede, dahil kasambahay siya eh. So, stop being a hypocrite. You will never see the truth unless you take your your blindfold. So, tama na, 'di ba? Uh, it, it's about time na ang ang maging um, sympathy mo do sa mga miyembro na nakaranas ng injustices diyan, yung mga nakaranas ng kahirapan na hindi nabigyan ng ng tamang uh, uh, atensyon. Tama na. In, we all know that Soriano is a false prophet, di ba? Year two thousand, sinasabi niya darating na si Kristo. Di ba? ten to twelve years from now, darating na si Kristo. fifteen years, swerte na. To twenty twenty-four na ngayon, dumating ba si Kristo? That makes him a false prophet. Di ba? So enough na. Tama na.